<laughs> Ang pulikan na. Lagay na lang kita dito. Diyan. Ano ba kasing gagawin mo dyan?
Dito.
Ano ba kasing gagawin mo dyan?
Pag-itlog ng kalapati ko.
Tignan ko nga kasi yung kalapati mo nga.
Ano mo?
Hindi man kasi kasi yan doon. Halika, tignan natin.
Hindi niya.
Bakit mag-iitlog na ba yung kalapati mo?
Gusto niya mga itlog na.
Mangiitlog na.
May bukol sa pit niya.
May bukol na sa puwit. Eh, may sakit! May sakit yung kalapati mo, may bukol sa puwit.
Ah! Ano, loob ng pet?
Ha?
Loob ng pet!
Loob, oh, di may sakit. May bukol sa loob ng puwit.
Ano? Itlog!
Oh. Tignan nga natin nga, Rod.
Blue bar yun.
Bakit pag naging itlog ba yung kalapati mo malaki?
Yung blue bar.
Tignan ko nga.
Hmm.
Oh! May itlog naman! <laughs> May itlog! <laughs> Ay, bong yan!
Bung yata to.
Ay, may itlog! Ma, may itlog na yung kalapati niya. Oh! Oh!
Wait lang. Ma! Le!
<laughs> Ma! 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 May itlog na yung kalapati niya.
Ang laki naman ng itlog ng kalapati mo.
<laughs> Wow! Wow! Ang laki ng itlog ng kalapati niya.
Mani, flashlight natin sa loob niya.
Ah?
Okay.
Flashlightin natin.
Ano?
Wow!
Oh, may sisiw ubo.
Wow! <laughs>
Ito sa gabi.
Wow!
Ano yan?
Oh, flashlightin natin. Flashlightin natin.
Ipahiga mo nung
Oh, sige. Ay, wag, wag, wag mong ibababa. Hindi, kakaitlog pa lang niya, kaya wala pang ugat. Kakaitlog pa lang niya.
Ayan.
Oo, oh, kakaitlog pa lang niya. Tara na, lagay mo na dun.
Ay, itlog ng kalapati ko. Laki.
Wow. <laughs> Nag-itlog na yung kalapati niya.
Ay, yung
Wow. Ha?
Ito itlog na kalapati ko.
Wow. Wow. <laughs> Ano?
Ano ba?
Blue bar?
O,
Lagay mo na dun, baka baka hindi na nila limliman yan.
o yung backbone.
Laki naman ng itlog mo.
Uy, uy, pinapakinggan pa niya. Oh, oh, oh. Anong naririnig mo? Anong naririnig?
Kunti lang yung rinig ko.
Ay, konti lang. Wow, may itlog na yung...
Bloomer yun ah.
Ay, blue bar.
<laughs> Tinu tinutok ko sa bunganga niya.
<laughs> Uy.
Sa kanya daw.
Oh, lagay mo na daw dyan. Lagay mo na daw dyan.
Ne? Bakman pa din.
Ay, Batman pa din.
Tignan mo. Hmm.
Wow. Oh, lagay mo na dyan sa baba.
Hmm.
Lagay mo na dyan sa baba.
Ano?
Dito, sa baba nila.
Wait lang ah. Kukuha ko na.
Ay, ayan. Ganyan pala. Yan, pwede na pag-itlogan yan. Yan. Ganun pala.
Tagal pa dyan.
Mabitak yung itlog niya. Oh, sarado mo na, sarado mo na.
Hindi niya aabot. Tignan natin. Huwag tayo ayos.
Oh, di ba? Nandun siya sa itlog niya. Oh, nandun siya sa itlog niya, eh, oh.
Dito na.
Oh, tara na doon.
Ay.
Tara na.
Ay. Na pala.
Hmm. Mag-itlog na pala eh. Brian. Wow. Isasabihin ako. It's a prank! <laughs>
Akin na lang yan ah. Akin na lang ito.
It's a prank!
Kailangan.
Itlog sa rep yan.
Ha? Sa'yo na.
Kinuha ko to sa rep.
Hmm.
Brian, Brian, itlog ng kalapati mo. Brian, yung itlog ng kalapati mo pumunta sa rep.
Akin ko lang.
Brian. Uy, yung itlog ng kalapati mo. Uy, yung itlog ng kalapati. <laughs> Yung itlog ng kalapati mo. Uy.